Magandang umaga, mahal na kaluluwa. Nawa'y sumainyo ang kapayapaan ng Panginoon sa iyong tahanan at sa buong iyong pamilya. Nawa'y kumilos ang langit ngayon sa iyong pabor at bawat salita ng panalangin ito ay magpanibago ng iyong pananampalataya at magdala ng ginhawa sa iyong kaluluwa. Ako po si Vanessa Santos at ngayong umaga, tayo'y mananalangin ng may pananampalataya, tiwala, o pag-asa. Kung ikaw ay nanghihina sa iyong pananalig, kung ikaw ay pagod na espiritual o iniisip mo ng supt, kung gayon, ang panalangin ito ay para sa iyo. Isulat mo ngayon sa mga komento ng may iyong pananampalataya, tiwala ako sa gagawin ng Diyos sa aking buhay. At kung naniniwala kang may sagot pa ang Diyos para sa iyo ngayon, itabi mo na ang kampanilya sa channel na ito sapagkat kapag ginawa mo yon bilang hakbang ng pananampalataya, sinasabi mo, Panginoon, handa akong marinig ang iyong tinig. I-like mo ang video na ito, i-share mo sa mga taong mahal mo, at sama-sama tayong magpalaganap ng salita ng Diyos sa mas maraming puso. Ama naming Diyos, sa pangalan ni Jesus, kami po ay narito upang tuparin ang iyong kalooban at itatag ang iyong kaharian dito sa lupa. Patawarin mo po kami, Panginoon, sa lahat ng aming kasalanan at linisin mo ang aming puso. Ibinibigay namin ang aming buhay sa iyong mga kamay at inaanyadahan ka naming ikaw ang manguna at gumabay sa bawat hakbang ng aming landas. Salamat po, Ama, sa lahat ng iyong ginawa at ginagawa para sa amin. Kailangan po namin ang iyong presensya, ang iyong pag-ibig at ang iyong nais po naming sundan ang iyong mga yapak, Jesus, at matutong mamuhay ayon sa iyong salita. Isinusuko namin ang aming kagustuhan upang matupad ang iyong kalooban. Panginoon, kami po ay nauhaw sa iyo, dalhin mo po kami sa iyong bukal ng nan nagbibigay. Hawakan mo po ang aming mga kamay at akayin mo kami. Kaibiganin mo po ang aming puso at aliwin ang aming kaluluwa. Kausapin mo po kami at ituro mo ang lahat ng dapat naming malaman. Panginoon, sa gitna ng aming mga pagsubok, Ikaw ang aming lakas. Sa bawat luha, Ikaw ang aming aliw. Sa bawat tanong, Ikaw ang aming sagot. Kaya hinihiling po namin ngayon, alisin mo ang lahat ng hindi galing sa iyo sa aming buhay. Linisin mo ang aming isipan, palayain mo kami sa bigat ng pagkabalisa at tanggalin mo ang aming takot sa kinabukasan. Dagdagan mo po ang aming pananampalataya, Panginoon. Ituro mo sa amin ang iyong mga layunin at tulungan mo kaming maunawaan ang iyong mga plano. Iulma mo ang aming mga kwento ayon sa iyong kalooban at ipakita mo sa amin ang iyong kaluwalhatian. Iayos mo ang aming mga pangarap upang umayon sa nais mo na punuin mo po kami ng iyong wagas na pag-ibig. Basbasan mo po kami sa bawat aspeto ng aming buhay, sa aming pamilya, sa aming trabaho at sa aming espiritu. Dahil ikaw lamang ang aming Diyos, ang aming Ama na tapat at mapagmahal, at sa iyo po kami ganap na nagtitiwala. Ama namin na nasa langit, sambahin nawa ang iyong pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian. Matupad nawa ang iyong kalooban, kung paano sa langit, gayon din dito sa lupa. Ipagkaloob mo po sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nakakasala sa amin. At huwag mo kaming hayaang mahulog sa tukso, kundi iligtas mo po kami sa lahat ng masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kaluwalhatian, magpakailanman. Amen and Panginoon. Sa ngalan ni Jesus, nais po naming maging kaharian mo ang lugar na ito. Kaya humihiling kami ng iyong tulong, O Diyos, dahil kami ay napapaligiran ng mga kaaway at tinutukso ng mundo. Kailangan po namin ang iyong lakas upang kami maprotektahan sa lahat ng panganib. Ibuhos mo, Ama, ang iyong makapangyarihang lakas sa amin. Ipadala mo ang iyong banal na espiritu upang kami tulungan at sagipin. Iligtas mo kami sa mga taong marahas at walang gawa. Baguhin mo ang lahat ng kaaway sa paligid namin at palayain kami sa lahat ng kasamaan. Dalhin mo sa amin ang iyong kasaganahan. Ibalik mo ang pagkakaisa sa aming pamilya. Punuin mo ang aming mesa ng iyong probisyon. Pagpalain mo ang aming mga bodega ng iyong kasaganaan. Ibalik mo ang aming mga proyekto at buuin mong muli ang lahat ng aming nawala. Sapagkat ang Panginoon ang aking pastol, at wala akong kakulangan. Pinahihiga niya ako sa luntiang pastulan. Inakain niya ako sa tabi ng mga tahimik na tubig. Pinapanumbalik niya ang aking kaluluwa. Pinapatnubayan niya ako sa landas ng katuwiran alang-alang sa kanyang pangalan. Kahit ako'y lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sa kasamaan sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ang umili sa akin. Inihanda mo ang isang hapag sa harap ko, sa presensya ng aking mga kaaway. Pinahiran mo ng langis ang aking ulo, ang aking saro ay umahapaw. Tiyak na ang kabutihan at awa ay susunod sa akin habang ako ay nabubuhay at ako ay maninirahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Ang salita ng Diyos ngayong araw ay nasa Lucas Kabanata labing-walo, talata twenty-seven. At ganito ang sinasabi: sumagot si Jesus, ang mga imposible sa tao ay posible sa Diyos Ama. Sa pangalan ni Jesus, inilalagay ko sa iyong mga kamay ang kontrol ng lahat ng bagay at nagtitiwala akong walang imposible sa iyong pinipili kong huwag nang tuminghang sa mga kalagayan, kundi mamuhay na lamang gamit ang pananampalataya. Panginoon, nais kong huminto sa pag-aalinlangan at sa kakaisip kung paano mo kikilos sa aking buhay. Sa halip, pinipili kong magpahinga sa iyo sa katiyakang ikaw ay kumikilos para sa aking ikabubuti. Alam ko na mahal mo ako, na ikaw ay laging nasa aking tabi, at ang iyong kamay ay nasa ibabaw ko upang ako'y gabayan at protektahan. Kahit sa gitna ng mga pagsubok, ako'y naniniwala na binabantayan mo ako at inililigtas sa lahat ng nakatagong panganib. Kaya ngayon, Ama, manguna ka sa akin sa araw na ito. Buksan mo ang bawat pintuang isinara laban sa akin, at isara mo ang mga pintuang umiwalay sa akin sa iyong kalooban. Pagpalain mo ang bawat landas na aking lalakaran. Iangat mo ang aking trabaho, bigyan mo ng kagalingan ang aking pamilya, at dalhin mo ang kasaganaan sa aming tahanan. Ibalik mo ang kapayapaan sa aming sambayanan, at alisin mo ang lahat ng kalaban at hadlang na humahadlang sa aking layunin. Sirain mo ang lahat ng tanikala na umalipin sa akin at iligtas mo ako mula sa kamay ng mga taong may masamang hangarin laban sa akin. Buong puso kong inialay ang aking buhay sa iyo at nananalig na ikaw ay kikilos sa paraang higit sa aking inaasahan, sapagkat ang sinumang nananahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya ang aking Diyos, ang aking kanlungan, ang aking muak at sa Kanya ako magtitiwala, sapagkat ililigtas niya ako mula sa bitag ng maninira at sa mapaminsalang salot. Kanyang tatakpan ako ng kanyang mga balabal at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ako ay magpapahinga. Ang kanyang katotohanan ay magiging aking kalasag at hindi ako matatakot sa takot sa gabi ni sa palasong lumilipad sa araw. Hindi sa salot na gumagala sa kadiliman ni sa paglipol na sumisira sa katanghaliang tapat. Isang libo ang babagsak sa aking tabi, at sampung libo sa aking kanan, ngunit hindi ako maaninag nito. Tanging ang aking mata ang makakakita, aking mamasdan ang kabayaran ng mga masama, sapagkat ikaw, O Panginoon, ay aking kanlungan, ginawa mong tahanan ang kataas-taasan. Walang kasamaan ang darating sa akin ni anumang salot ang lalapit sa aking tahanan. Sapagkat inutusan niya ang kanyang mga anghel tungkol sa akin upang ako'y bantayan sa lahat ng aking mga lakad. Ako'y dadalhin nila sa kanilang mga kamay upang hindi man lang masagi ang aking paa sa bato. Yuyurakan ko ang leon at ang atis, tatapakan ko ang batang leon at ang makamandag na serpiyente. Sapagkat ako'y minahal niya ng taos puso, sabi ng Panginoon, ililigtas ko siya. Aking ingatan siya sapagkat kilala niya ang aking pangalan. Siya'y tatawag sa akin, at sasagutin ko siya. Sasamahan ko siya sa oras ng kaguluhan, ililigtas ko siya at pararangalan. Pupunuin ko siya ng mahabang buhay, ipapakita ko sa kanya ang aking kaligtasan. Ama, sa pangalan ni Jesus, ninanais naming tanggapin mula sa iyo ang lahat ng aming pangangailangan, sapagkat alam naming ang iyong kapangyarihan ang nagbibigay lakas at tumutulong sa amin upang makamit ang aming mga pangarap at layunin. Tulungan mo kaming, Amang mahal, na ilagay ang lahat sa iyong altar at ipagkatiwala sa iyo ang buong direksyon ng aming buhay. Magsalita ka sa amin, Panginoon, at tuunin mo ang bawat pangangailangan ng aming puso. Nais naming mapuspos ng iyong pag-ibig at mabago ng iyong katuwiran. Turuan mo kaming mamuhay sa pananampalataya, nananalig sa iyong mga pangako para sa amin. Hinihiling namin sa iyo, Amang mahal, na kami iyong alalayan at balutin ng iyong banal na balabal upang walang anumang kasamaan ang makaipo sa amin. Kailangan naming mapuspos ng iyong pag-ibig at mabago ng iyong katuwiran. Turuan mo kaming mamuhay sa pananampalataya, na may tiwala sa iyong mga pangako sa amin. Kami lubos na nagpapasalamat sa iyo, aming Diyos, sa iyong kapangyarihan at sa iyong at sa pangalan ni Jesus, kami nananalangin. Amen. Ang naway magliwanag ng maliwanag ang liwanag ng Panginoon sa aming mga landas. At ang iyong mga mata ay huwag lumis sa amin. Purihin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat na buhay at naghahari sa kalagitnaan namin. Kung ito ang kalooban ng Ama, magkikita tayong muli bukas. Pagpalain ka ng Diyos.